Kumusta mga katropa? Kevin Durant ikinukumpara kay Andrew Wiggins. Sa basketball, hindi maiiwasan pati ang mga fans na nagiging involved pagdating sa mga iniidolo nilang mga players at koponan. Sa kaso ng Golden State na kung saan kamakailan nga ay naipanalo nila ang Western Conference Finals at muli na namang sasabak sa NBA Finals, ay may isang fans nga ang nag-tweet na pinalitan daw ng Warriors si Kevin Durant ni Andrew Wiggins at nakarating pa rin sa NBA Finals ng ganong kadali. Parang sinasabi niya na hindi talaga kailangan ng Golden State si Kevin Durant. Ang tweet na ito ay inulan ng samot-saring komento, pero syempre hindi ito pinalampas ni Kevin Durant dahil siya man ay aktibo din sa social media. Subalit imbis na gumanti ay nagsabi nga lang ito ng, "I would say that these people have been hurting for so long. It's time for #healing." Si KD ay kilala na hindi palalampasin ang hindi magandang sinabi patungkol sa kanya. Kaya naman nakakagulat ang kanyang naging response patungkol dito. Pero para sa akin, una, hindi pinalitan ng GSW si KD dahil siya mismo ang nag-request ng trade papunta sa Brooklyn Nets. At ang kapalit nga niya galing sa Brooklyn Nets ay si D'Angelo Russell na kalaunan ay nai-trade naman sa Minnesota Timberwolves kapalit ni Andrew Wiggins. Ito ay matapos na hindi siya mag-fit sa sistema ng Golden State. Pero syempre, may kanya-kanyang opinyon ng bawat tao sa kanilang mga pananaw sa bawat bagay. Kayo ba mga katropa, ano ang masasabi nyo? Mag-comment lang po. Samantala, Udonis Haslem ng Miami Heat, binatikos si Draymond Green sa pagpili niya sa Boston Celtics na makalaban daw ng Warriors sa NBA Finals. Para kay Haslem ay binali nga daw ni Draymond Green ang code nang magpahayag ito ng pagpili sa panig ng Boston Celtics at isang pag-disrespect nga daw ang kanyang sinabi. Sumang-ayon din si PJ Tucker na kabaliwan nga daw ang pag-count out ng isang koponan. Kung sa bagay, hindi naman natin masisisi sina Haslem at PJ Tucker dahil para bang sinabi ni Draymond na wala silang binatbat sa Boston Celtics. Maghaharap pa para sa Game 7 ang Miami Heat at Boston Celtics para sa winner take all. At doon na lang natin mapapatunayan kung tama lang ba ang sinabi ni Draymond o gagamitin ba itong motivation ng Miami Heat para pahiyain ang sinabi ni Draymond. At Stephen Curry, nag-viral ang isang sinabi niya noong nakaraang season matapos ang pagka-eliminate nila sa play-in kontra sa Grizzlies Memphis. Isang bahagi ng interview na sinabi ni Curry na "You don't want to see us next year" na isang pahiwatig na babawi ang Golden State. At ito na nga mga katropa, ang tila babanta ni Curry ay nagkatotoo na nga dahil nakapasok na muli ang Golden State sa NBA Finals sa ika-6 na pagkakataon sa loob ng 8 taon.
Marami ang nagduda sa kakayahan ng Golden State na makabalik ulit sa finals, lalo na't wala na si Kevin Durant sa kanila. Pero matapos ang dalawang season at fully healthy na nga sila, ay nais patunayan ng Warriors na kaya nilang makipagsabayan kahit walang Kevin Durant. Para sa mga katropa natin dyan na bago pa lang sa ating channel, please don't forget to like and subscribe at mag-comment sa inyong masasabi. Maraming salamat po.